Sibak sa pwestong pulis na naghalughog at uh, pumasok sa isang bahay kahit walang search warrant. Paratang nila isang suspect daw sa pagpatay ang nagtatago sa lugar. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon.
Tinatago ka ba?
Kaya pa Akit, hindi pa kami, talagang magagalit ako kasi istorbo po kayo sa amin.
Ba't nagagalit ka?
Tingnan niyo po ginawa niyo sa amin, no?
Nagulat ang pamilya ni alias Taba nang salakayin ng mga armadong pulis ang bahay nila sa North Caloocan kahapon na madaling araw. Ang paratang ng mga pulis, sa bahay nila nagtatago ang isang alias Omar. Suspect si Omar sa pagpatay sa isang babaeng ilang metro lang ang layo mula sa bahay. Labis daw na pinagtataka ng pamilya kung bakit tila pinag-iinitan ng mga pulis ang bahay nila.
Akyat po doon.
Sa dami-dami ng bahay, dito pa po sa amin, eh wala naman po kami alam. Nakita naman po nila, sa pilitan nilang winasak yung gate namin na nakalock.
Pinabuksan at pinasok ng mga pulis ang lahat ng kwarto sa bahay nila alias Taba.
Ito, aalis na yung gamit nung pumatay. Nandito sa compound nyo, hindi nyo alam kung kanino to.
Inusisa rin ng mga pulis ang bag na sinasabi nilang pag-aari daw ng hinahabol nilang sospek. Pero nang buksan, maruruming damit ng bata lang ang laman nito. Imbis na humingi ng tawad sa nagawang pang-aabala, tila inaasar pa ng mga pulis ang mga residente.
Iniiyak mo?
Ay, kaya nga po,
Huwag na kayong maninigaw, sir. Hindi kami naninigaw, kayo naninigaw eh.
Sa chat ng isang pulis kay alias Taba, pinagbintangan nila na tambayan daw ni alias Omar ang niraid nilang bahay at isa raw drug den. Matinding takot daw ang nararamdaman ng pamilya ni alias Taba dahil maaari raw silang balikan ng mga pulis at gawan ng kaso.
Sana po matigil na po yung ganyan. Siyempre yung mga bata eh, magkakaroon ng phobia eh.
Tinanggal na sa pwesto ang mga pulis na nakuna ng video habang iniimbestigahan ang pangyayari. Posibleng sampahan ng reklamong illegal search at violation of domicile ang mga pulis. Iniimbestigahan na rin ng National Capital Regional Police Office ang insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.